Dumating na po nung nakaraang araw yung pang-dredge na gagawin natin. Project po ito ng DENR, ng provincial government at ng DPWH. Ano ito? Ang gagawin nito, 3 taon, maghuhukay lang ng maghuhukay ng mga ilog natin sa Bulacan. Kasi ang nangyayari kapag sa sobrang lakas ng ulan, sa ilog pupunta, mababaw ang ilog, ang mangyayari sa bahay pupunta, sa kalsada. Pero kapag lalalim ang mga kailugan natin dito sa lalawigan ng Bulacan, dadaloy ang tubig papunta diretso sa kanyang patutunguhan. Lagi niyo tandaan, mahal kayo ni Governor Daniel Fernando. Mahal kayo ni Vice Gov. Alex Castro.
Alam naman natin itong relief na ito, hindi naman ito solusyon. Yung ating mga basura, nakikiusap po kami sa inyong lahat. I-segregate po natin, ipunin natin, ano po, huwag po natin itapon dito sa kailugan natin.
Salamat sa pasensya, salamat sa unawa, salamat sa mga panalangin. Ano po, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagdarasal at pasasambayan, matatapos din ang ating problema. Umasa po kayo, nandiyan ang provincial government, ano po, at lagi po kami nakaalalay sa inyo. Maraming, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you.